So dito na po tayo ngayon sa ating pick up location mga paps, no? May R R and signage shop. May pick up po tayo dito na ano, plaka na for registration. Bali, abunahan po natin ito ng ano, two hundred pesos. Uh, deliver po natin to sa ano, may Katatagan, sa may Cainta, Rizal. So, tao po. Sir, good morning. Para po kay Lister, sir. May abunuhan na two hundred.
two hundred, sir.
Oo. two hundred pesos.
Picture rin sir, no?
Apa, oh, Torino.
Picture lang ito, sir. Ah.
Sige, sir.
Ano, sir?
Sir, magkano ang paggawa ng plaka na may ano na? Ah, pin, ano yung plate number?
Alin, sir, maliit lang?
Yung ganito lang din.
Pag maliit lang, sir.
Pang ano, pang Honda, Honda Beat.
Pag mga ganito, sir, two hundred lang.
Ah, two hundred. Ah, sige. Sige, sir, salamat.
Sir.
Mm. Okay. two hundred daw paggawa ng ano. Okay. Ito, abono to, two hundred pesos. Papuntang Katatagan, Cainta, Rizal. So, ano, bunuhan po natin to ng ano, two hundred pesos, no? So, tara, let's go na. Tawagan natin yung ano, drop off para sigurado.